Walang nadala si Betsy maging itong si Aling Susan. Nakatakas man sila ngunit bigo sila sa kanilang mga plano dahil naharangan ni Robert. At dahil doon, naibalik nga kay Robert ang naturang supermarket. Tuwang-tuwa ang lahat sa muling pagbalik ng mag-ama sa loob ng supermarket. At inanunsyo na nga niya na muli walang ibang presidente kundi ang kanyang anak na si Jenna. Kaya naman masayang masaya ang lahat sa magandang balita. Sa wakas ay naging balik sa normal na nga ang lahat at wala na yung papahirap sa kanila. Subalit lumipas ang mga ilang buwan ay wala pa ring lead kung saan na ba ang mag-ina. Hindi pa nila alam, walang malay ang mga pulis. Kaya naman naiinip na itong si Robert sapagkat iniisip nito nakabuwanan na nga nitong si Betsy at hindi siya papayag na mailayo ang kanyang anak at gusto niya itong makuha mula sa kanyang ina dahil alam niya na demonyo ang ina nito at maaring mahahawa pa ito sa kasamaan niya. Kaya naman ginawa ni Robert ang lahat. Ginamit na niya ang kanyang pera para lamang matunton ang kinaroroonan nga nitong si Betsy. At nang may makapagsabi sa probinsya na kinaroroonan ni Betsy ay hindi na nga sila nagdalawang isip. Hindi na sila nag-aksaya ng oras at agad nilang pinuntahan ang kinaroroonan ni Betsy. Sakto naman, nakapanganakan na nga nitong si Betsy, kaya naman nagpanik na nga ang lahat. Lalong-lalo na ang ina nga nitong si Betsy. Niisip ni Betsy na ayaw niyang manganak sa loob ng bahay, lalong-lalo na at sinabi ng kanyang ina na kumadraw na lamang ang magpapaanak sa kanya at magtiwala lamang siya. Subalit hindi mapakali si Betsy, natatakot siya at gusto niya sa ospital o kaya sa klinik man lang siya manganak. Ayaw niya na malagay sa alanganin ang kanilang mga buhay. Subalit mapipilitan siya na umiri na lamang sa gilid dahil naroon na nga itong si Robert at itong si Jenna. At ayaw ng kanyang kasamahan na si Brian na maabutan sila sa naturang bahay. Kaya naman sa sulok-sulok siya nanganak at minamadali na nga nila ang lahat. Dahil naisip nga ng mag-ina kapag natuntun nga sila at nahuli sila ay maaaring ilalayo na nga ni Robert ang kanyang anak mula sa kanya. Ayon kay Betsy, hindi maaari ang gusto nga nitong si Robert, ayaw niya na mahawakan ang kanyang anak. Naisip ni Betsy dahil sa ginipit nga siya nitong si Robert at lubos na pinapahirapan din na hindi rin naman niya masisisi dahil sa kanyang mga ginawang kasalanan. Kaya naman nagaganti siya at lalayo siya. Matapos nga niyang manganak ay itatakas niya ang kanyang anak mula sa tunay na ama nito na si Robert sapagkat makapangyarihan ngayon itong si Robert at sa isang pera lamang niya ay tiyak na magkakalayo na nga silang dalawa, lalong-lalo na at abot langit na ang galit nga ni Robert pagdating kay Betsy.
Ay. At
Dahil nga sa dami ng kanyang kasalanan, tiyak na hinding-hindi siya mapapatawad ng kanyang asawang si Robert.
Kaya naman, gagawin niya ang lahat makatakas lamang dito kay Robert. Subalit, maabutan nga ni Robert ang bahay na tinutuluyan niya na wala na nga sila doon. Ngunit bago pa man sila makaalis ay narinig nila ang malakas na sigaw nga nitong si Betsy. Agad na nasambit nga nitong si Robert na yun ay boses ng nanganganak, sigaw ng nanganganak. Kaya naman agad nilang hinanap ang lugar kung saan nanggaling ang boses na iyon. Subalit huli na ang lahat sapagkat nakaalis na nga itong si Betsy.